Risky, risky. May kapre sa silong ng tulay. Atrasan mo.
Ha?
May kapre.
Asan?
Ayan oh, ang laki-laking tao. Kapre ba to?
Oo, kapre.
Parang kapre.
Kapre nga.
Bakit yan dyan kaya siya sa silong ng punong kahoy?
Parang si ano to, si Raul.
Kapre nga oh. Op, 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 op. Stop mo, stop mo. Teka lang, kausapin natin. Pero nakakatakot, ang laking tao.
Parang naka-bulletproof.
Oo. No? Kaya tignan natin, bigyan natin ng ano pwedeng ibigay na pagkain. Asan na yung saging? Bigyan natin saging. Baka nagugutom na to. Teka, kausapin natin pero para nakakatakot to, ang laki-laki eh. Sana hindi ako anuhin ito.
Parang kapre ah.
Oh, ang laki nga eh, nagulat ako. Tignan natin. <coughs> Okay lang.
Ikaw lang dun sa baba kayo mamaya.
Tay, pagkain po. Kain. Ay. Kain ka, tay. Ayan. Kumain ka na? Nilagang saging yan. Kain ka. Po? Basketball? Tay, ano pangalan mo? Tubig. Gusto mo tubig? Po? Tay, taga saan ka po? Taga dito? Ano yung hawak mo, tay? Ano to? Ay, tinapay, ano? Saan mo kinuha to? Teka, bigyan kita tubig. Kainin mo to, pagkain. Ha? Kumain ka na ba? Oh, kain ka. Teka, dito tayo. Tay, taga saan ka po, tay? Ba? Gusto ka? Teka, kuha ako tubig. Baka inom ng tubig si tatay. Ay, may tubig pa ba tayo dyan?
Tubig.
Ito, kuha ko tubig. Mukhang nauuhaw si tatay.
Tay, tubig, inom ka. Tay, oh, inom ka tubig. Ay, nilalapag niya na. Tay, ano pangalan mo, Tay? Ha? Ano pangalan ni tatay? Tay, gusto mong pera? Bigyan kita pambili mong pagkain. Alis na si tatay. Pinakausap. Bigyan lang kita pagkain mo, tay. Laki-laki ni tatay. O, tay, oh. Marunong ka sa pera? Pambili yung pagkain. Ha? Dito? Tay, magkano to? Alam mo to? Bili ka pagkain mo. Hmm? Basahin mo nga to, tay. Hmm. Sino to? Oo. Ano pangalan mo, tay? Po? Ilang taon ka na, tay? Hmm. Mga kababayan, hindi maintindihan sinasabi ni tatay. Pero siguro, Tay, saan ka galing? Po? Hindi ko maintindihan, tay. Ilang taon ka na, tay? Ang daming karga ni tatay, ah, ano? Ang daming abubot ni tatay. Inumin mo yung tubig mo, tay. Ayaw mo ng saging? Ayaw pagkain? Gusto mo kumain? Ha? Ay, mawala yan, tay. Ayaw kumain ni tatay. Ayaw ng pera. Ayaw ng tubig. Ano kaya gusto ni tatay? Tay, anong gusto mo? Taga saan ka po? Yan, baka may nakakakilala kay tatay, mga kababayan. Si tatay po, walang king-king sa kaliwang kamay. Ayan po. Eh, hindi makausap ng maayos si tatay. Tay, ayaw mo kumain? Ito, tay, oh. Kainin mo yung saging. Wag na. Dito lang. Diyan lang.
Tay, kaibigan ako. Hmm? Ako po si Daddy Frankie. Ikaw, Tay, ano pangalan mo po? Tay? Ano pangalan mo po?
Sinabi ko lang tuturuan ko na kanto na sa
Tagal na hindi nakapagpagupit si tatay. Kasi pagka... Oh. Ano yung mga dala mo, tay? Ang dami mong bag, ah. No? Sige, tay, alis na ako. Sana makita ka ng mga kamag-anak mo, no? Ito, mga kababayan. Palatandaan kay tatay yung king-king niya. Wala. Nay, tay, bakit wala kang king-king? Nabawasan ng daliri. Sige, alis na ako, tay. Kasi hindi nagsalita. Tay, inumin mo yung tubig mo, ha? Inom ka, tay. O yan, inumin mo. Yung pera mo. Tago mo yung pera para may pambili ka. Pa?
Basketball
Basketball player daw. Ang laki, ang laki ni tatay, ang tangkad. Kala ko kapre. Kapre sa silong ng akasya. Yan, baka may makakilala dito ka, bro, para maliwanag, makuhaan mo. Hmm? Para makuhaan nyo yung ano, tsura. Tsura ni tatay, baka makilala siya ng mga... Hmm? Okay na. Para makita siya ng mga kamag-anak, mga kababayan. Ay, nalaglag yung cellphone mo. Tay! Bye-bye po! Bye-bye! Ingat ka dyan, Tay! Sundalo, ang laki, no? Ang laking tao. Hintayin natin tumayo. Hintayin natin, aalis na si tatay. Makita natin nakatayo yan. Oo. Bye-bye po. Dalhin mo yung tubig at saka pera mo, tay. Hindi naintindihan yung sinasabi. Ewan ko kasi nilapit ko yung mic kung maiintindihan sa mic. Pero ako hindi ko maintindihan eh. Takot akong lumapit, baka bigla akong ano, bigwasan. Eh, ang laki-laki niyan ni tatay. Tingnan mo yung kamay oh.
Nagagalit na siya, nagagalit na.
Hindi. Hindi yan nagagalit. Hindi yan nagagalit. Tay! Kain mo na yung saging mo, Tay. Ha? Ayaw mo kumain? Ang gusto mo kainin, Tay? Pera. Yung pera mo, Tay. Ilagay mo sa bulsa mo, Tay. Ah, dito lang. Tay, taga saan ka po? Ah. Tay, sundalo ka ba dati? Basketball player. Nagbabasketball ka ba, Tay? Gusto mo laro tayo basketball?
Talagang may pakita ko yung camera.
Tay, anong laman ng bag mo? Ito, Tay, tinan mo ito. Pwede makita anong laman? May ID ka ba dyan? Patingin na ID mo, Tay. Pa? ID, Tay. Pwede makita ID mo? Gusto ko lang malaman pangalan mo, Tay. Tay, ano nakalagay dito, Tay? ID, meron? Ah, may suklay si tatay, oh. Tay, oh, Tay, bag mo. Ano laman? Sige, Tay, alis na ako. Yung pera mo, ha? Ay! <laughs> Muntik na ako masubsob doon. Ayaw talaga. Gusto kong hiramin yung ID niya or ano para makita ko yung ano. Makita ko yung pangalan at saka kung taga-saan kasi hindi yan nagsasabi. Ang laking tao ni tatay, parang kapre. Ha? Malaki. Gusto ko siya tumayo para makita. Kaya na baka pagtayo, tirisin ako. Tay, anong height mo, Tay? Pwede ka ba tumayo, Tay? Tay?
Sayang tatay, ang laki-laki pa naman oh. Okay na? Tay, face bomb tayo tay, alis na ako. Tay, face bomb. Face bomb. Tay, yun, salamat. Apir, apir muna. Yun. Yun naman pala eh. Taga saan ka tay? Tay, taga saan ka po? Tagalikod talaga. Picture tayo, tay. Tay, pwede picture tayo? Dito, camera, picture tayo. Tingin tayo doon. Ayan na. <laughs> Babay na. <laughs> Kulit ka, Frankie, ha? Ah, ma-squat ka, ha? Sige, babay mga kababayan. Babay, tatay. God bless you po. Ayun, mga kababayan, kung sino man po ang nakakilala sa kay Tatay Kapre na nakita namin dito sa silong ng Akasya sa highway ng Tarlac. Ayan, mag-message po kayo, baka nakikilala nyo po si tatay. Napakatangkad niya, napakalaking mama, tapos sa kaliwa wala siyang daliri, putol po yung isang daliri niya. Ayan, hindi po siya makausap na maayos mga kababayan. Kaya binigyan lang natin siya ng inumin, tapos nilagang saging, tsaka kaunting pera. Palagay ko hindi siya marunong bumili eh. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Mag-message lang po kayo kung may natatandaan kayo or nakikilala kayo. Nakikilala nyo sa mga ina-upload natin nang sa ganun matunton ng mga kaanak. Maraming salamat. God bless.